Good morning! Meron tayong ayusin ngayon. Yung laminator na to, kumain. Gutom. Gutom yung laminator na to, kumain ng ano, ng papel. Ewan ko kung ano yan, eh baka A three yan. So yan. So first time nating mag-ayos ng ganito. Aha, Camel na laminator. Ayan. Tara, ayusin natin. Hmm. Ayan, ang laki yung kinain niya. Grabe. May spring dito. Meron siyang spring. Ayan. Kung makikita nyo yung spring dito, ayan. Meron siyang spring yan. Makita mo. Ayan, meron siyang spring. So, hindi natin basta-basta tatanggalin yung screw na yan na may spring. So, ngayon, lalagyan natin ng marking yan. Para mamaya pag kahit baklasin natin, alam natin yung, yung gaano kataas yung ano niya. May, may sukat kasi yan. Kasi kung maluwag, hindi siya, ano to, hindi siya aatras. Hindi siya, hindi niya may kayang ano, itanggalin to. Kaya niyang ilabas yan. So, kagaya din dito sa kabila, meron din siyang ano. Yan, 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 yun, yun, yun. Meron siyang spring yan. Yan yung ta- lalagyan natin ng marking. <clears throat> Para hindi tayo mawala mamaya. Yun. Ayan, yan. Tanggalin na natin yan. Mm-hmm. Ayan. Tanggal na yung roller niya. Mm-hmm. Ayun. So, yun na nga. Ginunting na. <laughs> Ayan. Oh, grabe. Oh, lukot-lukot. So, ayan. Ayan na, natanggal na natin. Oh, sana nga. Naku! Nabasag. Nabasag yung ano niya, oh. Nabasag yung gear. Yun, yun. Yun, oh. Basag. Meron siyang crack.
Oh, yan. Yan, oh, oh, oh. Natanggal yung screw niya, oh. Nag-crack, oh. Nako, patay tayo dito. Ito ang problema. Oh, maalog na siya. So, yan. Subukan nating paandarin. Ayun. Ayun, hindi na niya kayang pan paikutin, oh. Umiikot lang yung shaft ng motor, oh. Pero yung gear hindi na, ano. Ayun ang problema. Patay tayo dyan. Yun, yun na nga yung problema. Yan. Subukan nating remedyohan yan. Kung kaya. Ayan, oh. Umiikot lang yung shaft ng motor. Pero hindi niya kayang paikutin yung gear. Ayan, subukan nating remedyohan yan. Kung mapapansin nyo, ayan, oh, ayan, ayan. Ayan. Ito yung nilagay ko. Ayan. Ayan, ito yung ulo niya. Ayan, ganyan. Subukan nating paikutin kung effective ba yung ginawa natin. So, ayan. I-on na natin. Ayun. Yun, no? Kita nyo yung crack niya. Nandun. Ayan. So, ayan. So, effective, effective. Ayan, oh. Ayan. Oh, laki nung ano, oh. Nung crack niya, di ba? Mapapansin nyo. So, ayan. Gumawa tayo ng ibang butas. Yan. Alright. So, ayun. Gumana siya. Subukan nating i-reverse. Ayun. Nag-reverse. So, ayan. Lagay na natin yung mga ano, housing niya.
So, natapos din. So, yun lang, niremedyohan ko lang yung ano niya, yung tornilyo niya. Ay, binago ko yung ano, yung butas, yung paglalagyan ng tornilyo. So, sana magtagal pa to, no? Yan. Kaysa naman bili sila ng bagong ganito. Mahal din yung ganito. Ewan ko kung nasa four thousand yata yung mga ganito. So, yun lang. Salamat sa panonood sa aking troubleshooting ng lamination machine. Okay? Alright.